Kakaway na dito. Ayan na. So ayan mga kababayan, nandito kami ngayon sa Motovlog sa Pasay. At alam niyo naman siguro kung sino yung sikat na sikat dito sa Pasay, no? Yan, ang Diwata Pares syempre. At madaling araw na, mag-alauna na madaling araw, napagtripan namin na pumunta dito. Pero ito yung nadatnan namin, grabe yung pila para lang matikman yung Diwata Pares. So lalapitan natin, tingnan natin kung hanggang saan yung pila.
Nang kanan ni idol mo.
Ayan, grabe yung ano, eksena pala dito kahit madaling araw bro, no? Kay Diwata. Oh, ayan pala, oh, ang daming pila pa rin. Ah, doon pala ginagawa yung ano, ayun oh. Yung bulaklak, no? Yung chicharon bulaklak ba tawag dyan?
Pero, ano siya, piniprito nila.
Oo. Tingnan natin. Ang dami tao. Haba pa rin ang pila, ayun no? Hanggang dulo pa rin ang pila. Ito yata yung sabaw. Ito soft drinks. Ah, doon yung ano, yung barbecue. By section pala to. Ito sabaw. Tapos ito kanin. So sa kabila, may mga pila din doon, no? Doon sa bandang dulo, dito kay Diwata Pares, tapos dito.
Grabe doon ang dulo talaga.
Pagpasok mo ng entrance, meron pa rin ditong mga nakapila.
Pasok pa lang. Pasok pa lang. Ang haba.
Ayan, oh, haba, oh. So biruin nyo po, 1:30 na ng madaling araw pero ganito pa rin yung eksena dito kay Diwata.
Ito yung parking lot niya. Oh. Haba ng pila ng pares.
Idol, ano, subukan natin doon sa kabila.
Punta tayo doon.
Punta tayo doon sa kabila.
Mas maiksi pa pila doon.
Maiksi ang pila doon eh. Ano, tara.
Dito kay Diwata, sobrang haba eh, no? Kanina pa tayo dito eh.
Oras na tayo dito.
Oh. Tara, tara. Balik tayo. Punta tayo doon. Sa, ano ba yan eh? Anong pares yun? Encanto?
Kanto.
Ah, Encanto. Sige, sige.
Subukan natin, subukan natin. Subukan natin yung sa kabila, yung sinasabi nilang ano, yung trending, oh.
Sige, yung trending din na ano. Na Encanto Pares ba yun? O, tara, tara. Punta natin. Mukhang konti yung pila doon eh.
Baka mas mapaaga tayong kumain dito.
Oh. Dahan-dahan. Kasi baka mamaya masagian ka dyan.
Si nanay, ba't na natutulog, oh. Pala yung si nanay, mas maagang pumila to.
<laughs> Napuyat.
Napuyat na sa kakapila, ah. Yan po mga babayan, no?
Oh, bro. Nakarating na tayo dito sa Encanto Pares. Di ba pinapangarap mo to?
Oo, pinapangarap ko matikman si Encanto.
<laughs> Encanto.
Yung kay Diwata, natikman ko na eh.
Ay, Diwata Pares. Ayan, ang dami pa rin tao.
Marami ng tao.
Mas marami pa rin doon kuya ang tao. Doon sa kabila.
Mas malamang doon.
Ano mas masarap? Kay Encanto o kay Diwata?
<laughs> Encanto.
Ewan ko lang, parehas lang ata yan.
Matatanong natin si Kuya, natikman niya na. Pare-pares lang.
Parehas lang.
Pero mas malakas yung kay Diwata.
Mas malakas yan, may anting-anting yun eh.
May anting-anting.
Papalakas na
<laughs> May gimat.
May agimat si Diwata.
Ah, totoo yun, may agimat?
<laughs>
<laughs>
Ano kaya agimat niya, no?
Kamay ng Encanto.
<laughs>
Ah, kamay ng Diwata pala.
Kamay ng Diwata.
Kasi Diwata eh.
Ito, na Encanto to, na Encanto.
Encanto tayo. Anong pinagkaiba tayo ng Diwata tsaka Encanto tayo?
Sino mas masarap tayo? Ayun, ayun, ayun. Sino mas masarap?
Yung, ang pagkaalam ko tayo yung Encanto maitim eh. Pag Diwata maputi.
Oo.
Kaya si Diwata maitim eh.
Masarap, mas masarap yung Encanto.
<laughs>
Ah, sige nga tayo, titikman natin. Tikman natin ha. Sino yung nagtitinda o yung ano, yung ulam, pares.
Tay, sino hinahanap niyo tay? Ano po yung gusto niyo kainan? Encanto o Diwata?
Dito na kami sa Encanto, walang pila-pila eh.
Walang pila-pila na.
Konti lang pila eh.
<laughs>
Tama kayo, tama kayo.
Pares lang.
Oo, parte ng pares eh.
Pares din ano.
Sige, konti pa wala.
Ito po si Madam Juliet.
Pero kung wala lamesa rito.
Yung Encanto naging maputi.
Kulang yung lamesa. Kakain pa nakatayo nito. Ngiti, yan, ngiti.
Ayan.
Para talo si Diwata.
Anong pinagkaiba sa ano, sa Diwata?
<laughs> Di ba?
Inihaw na bato.
Ngiti, te, ngiti. Para talo na talo na si Diwata. Yan.
Ay.
Diba? Saya. Talo na sila, may ngiti eh. Dapat tag 50 kaya ka tag 50.
<laughs> Okay na, para masunod na sila kuya.
Kakaiba yung ano dito, Encanto. Akala namin item, yung maputi pa.
<laughs>
Maganda pa na.
Ay!
Okay lang mag-vlog. Okay.
Ayan.
Okay lang mag-video.
Pinopromote nga yung ano nila eh.
Promote natin yung ano niya. Ito po yung katapat ni Diwata, yung Encanto. Madam. Ayan, may kulay yung kanyang ano.
Masarap ba? Masarap.
Kakaiba yung pares dito.
Tagaktak pawis mo.
Pumunta na kayo dito mga kababayan. Kakaiba yung pares ni ano, Encanto. Ano siya, crispy. Crispy yung ano, chicharon niya. Kayo, bulaklak.